Hi guys, good morning. Yan. Ngayon guys ay hindi maganda yung aking update sa inyo kasi ngayong araw na to ay pupunta ko ng Land Bank. Dahil sa kadahilan ng naging inactive ang aking ATM. Dahil nga 'di ba, yung ATM ko ay kung kailan lang yung sahod sa YouTube saka ko lang siya na bubuksan. So ngayon nung nakaraan pumunta ko kasi nga 'di ba hindi na ako masyadong nagba-vlog. Eh hindi ko rin napansin nung last kong kuha ng pera, eh ang tinira ko lang ay 300 kasi akala ko yung balance ko nung nakaraang ano, eh magiging $100 siya. So inano ko, 300 lang yung tinira ko kasi ang remaining balance ng Land Bank 500 talaga. So yun, alam nyo na, <laughs> matigas ang ulo. So kinuha ko kasi nakalimutan ko rin talaga. Kaya na 300 ko lang siya na ano, ang itinira ko doon. Wait lang guys, tinitingnan ko lang yung kilay ko kung pantay. Ayun nga. Eh, ang tagal pa bago ako nag-upload ng vlog, kaya matagal din nadagdagan yung aking dollar. So ngayon ang nangyari, hindi ko siya napapansin, hindi ko na siya inaano yung aking ATM. Ang nangyari ngayon, nung nakaraan, nung binuksan ko na yung aking Google AdSense, pumasok na pala yung natira kong dollar, naging 102 ata yun. So meron na. Meron na naman akong ano yun sa YouTube kukunin. Ayun nga guys, ang nangyari, nung kukunin ko na yung pera, ang sabi doon sa ATM machine. ATM machine ba yun o monitor? Yun na yun. Inactive na daw yung aking account. Yun, hindi ko alam guys kung makukuha ko pa yung pera. Pero maganda talaga kapag personal na pupunta doon sa bangko kasi malalaman natin ang sagot. Kaya pupunta ako ngayon. Dito sa amin guys ay maulan kaya madilim ang langit. Ayun oh. Yun. Makulimlim dito sa amin ngayon. Kaya eto, update-update lang muna ako sa inyo bago ako pumunta ng bangko. Di ba bawal doon din mag-video eh, no? Basta chichika ko na lang sa inyo kung anong mangyayari, kung makukuha ko pa ba yung aking pera o ano ba. Ma-revive pa ba yung aking account? Yun lang yun. Sana ma-revive kasi sayang din yung 5,000. Kasi hindi na rin ako masyado nagba-vlog.
<laughs> Ayan tuloy. Ano na yung aking ATM. Update ko na lang kayo guys mamaya. Ayan guys, so kung napansin nyo, iba na yung aking damit dun sa nauna kong video kasi yun ay ano, na lumipas na yung isang araw. Kasi nung pumunta ako ng ganon, magbablog sana ako. Ang kaso nga lang guys, hindi na ako nakapag-vlog kasi sabi nung customer service dun sa Land Bank, bumalik na lang daw ako kinabukasan para maasikaso nila kung ay nga kung pwede pa bang i-ano yung naka-close na Land Bank na account ko, kung pwede pa daw nila yun maano. So, ang sabi niya, magdala ko ng business permit at saka DTI at saka yung valid ID ko. So ngayon, Friday na, bumalik ako dun sa Land Bank. Anong nangyari guys, kapag na-close na pala yung account, eh hindi daw pumasok, ano bang magandang term doon? Wala nang pumapasok na pera, ganon. Or hindi napapasukan ng pera, ganon. So dahil first time kong nangyari na na-close ng account, ayun. Ang solusyon daw eh, wait lang. Ayun, so saan na ba tayo? <laughs> Ayun nga, ang solusyon ay gumawa na lang daw ako ng new account kasi nga yung dati kong account ay na-close na. Hindi na siya pwedeng gamitin. So ayun, nag-open account ulit ako. Bayad na naman ulit. Kasi nga ang dahilan nun, kaya siya na-close dahil yung remaining balance, <laughs> nagalaw ko, dapat pala eh nag-iiwan lang ng maintaining balance. Kasi nung nakaraan kong withdraw, akala ko aabutan pa yung susunod ulit na sahod kasi meron akong dollars na ano eh, $75. So akala ko aabot. So hindi umabot kasi nga hindi ako nag-vlog. Kaya ayun, natira ko doon nung nakaraan ko pag-withdraw, 300 lang yung iniwan ko sa aking ATM. Ang kanyang maintaining balance is 500 sa Metro, ay sa Land Bank. Kaya ayun, hindi umabot kasi nga hindi ako nag-vlog. Kaya na-close na yung aking bank account. Kaya ayun, nag-open ulit ako kanina. Kasi nga daw, kinabahan pa ako kasi sabi, kala ko hindi ko na makukuha yung sweldo ko sa YouTube. Yung pala, hindi daw pumasok sa aking account sa Land Bank kasi nga na-close na. Kaya doon na sa panibago ipapasok siguro. Yun. Kung anong gagawin doon ng Google AdSense ba, ng ano natin, yung sa YouTube. Yun, kung kasi nga daw, nag-ano sa kanila yung may notice ata na yung pangalan ko, meron yatang email na hindi makapasok yung pera doon sa aking account. Kaya yun ang ginawa nila is binalik daw nila yung email. So ayun. Ayun lang guys, ang nakakaano lang doon, wala na doon yung babae, yung babaeng dating nag-ano sa akin na teller. Maganda kausap yun eh kasi Aanuhin ka niya, magpapaliwanag siya. Ngayon kasi napalitan na. Iba na yung nasa yung teller, lalaki na. So, hindi niya din daw alam yung kalakaran sa YouTube. Hiningan pa nga niya ako ng documents para daw patunay na sumasahod ako sa YouTube. So, ang inano ko lang sa kanya is yung Google AdSense kasi ayun lang naman talaga. Hindi ko rin nakita yung aking tax dun sa ano, yung, di ba may pinapadala yan sa atin ng, ewan ko ba dun? Basta parang may dumating din sa akin nun. Hindi ko rin siya nadala dun kanina sa Land Bank kasi yung babae na teller dati, yung nag-open ako ng account, maganda yung kausap, ano siya, kahit yung Google AdSense lang, ipicturan lang, ayun lang, okay na, i-attach lang dun sa aking, ano, sa aking account. Tapos, inanuhan din ako nun dati ng babae ng permit at saka ng DTI, ayun. Pero ngayon hindi na ako masyado nakapag maraming tanong sa, kasi lalaki, sabi niya, ang sasagot niya lang lagi, well, hindi niya alam, ganun. Alam niyo ba guys, mga ilang araw ako hindi maayos yung tulog ko ng hapon kasi nga, iniisip ko yung aking <laughs> sweldo sa YouTube kasi dapat kukuha na ako ng June 21. Kasi ayun naman talaga yung ano niya. Ayun nga, nung nalaman ko na pag ano ko ng aking ATM, eh, ito yung lumalabas, yun. Sabi ko, ano ba yan? <laughs> Hindi ka pwede palang magtamad-tamad ng vlog kapag vlogger ka. Kasi nga walang pera papasok. <laughs> Kaya, ayun. Sabi nga ni Mister, bakit hindi ka na nagpa-vlog? Sabi ko, parang wala na akong gana. Kasi nga simula nung, ayun, nangyari. Sabi ng mister ko, naku, okay lang din yun. Kaya, ayan. Ngayon, dahil new account na ako, <laughs> parang hindi na ako sanay sa aking ano, naiba ng aking accounts. Pero okay lang din. Kasi yun naman talaga, kailangan talagang ipagpatuloy. Ayan. Alam niyo ba guys, parang may nagbago sa Land Bank kasi nung nag-open account ako, nung dati, 2020 ata, 2020, 500 yung nabayaran ko sa aking maintaining balance. Ngayon, pati yung card nila, meron ng bayad 150. Parang, at saka, iba na yung ano nila ngayon, hindi na siya agad ibibigay after 1 month na. Kasi daw naubusan sila ng card. Nung dati kasi, nung 2020, nung nag-apply ako ng new account bilang new member ng Land Bank, ano siya, ang binayaran ko lang 500 lang o baka nagbayad din ako sa card, hindi ko lang din alam. Pero basta na-release agad sa akin yun nung araw din na yun nung nag-apply ako. Ngayon kasi babalik pa ako after 1 month sa Land Bank ngayon dahil nga eh naubusan daw sila ng card. Ayun. Kaya babalik pa ako nito kasi wala pa akong hawak na card. Ang hawak ko lang ay resibo pa. Wait. So ayun lang guys, bale update-update lang ako sa inyo sa nangyari sa aking bank account na naging close. Tapos kung paano ko siya na-solve. Ayan.
Ayun lang guys. Hanggang dito na lang muna. <laughs> Ayan. Namili pala ako kahapon guys. Imbis na iba-vlog ko, wala akong gana. Kaya ayun, na i-display ko na yung aking mga pinamili. Ayan yung chichirya. Ayan. Nag-ayos-ayos na lang ako kahapon. Hindi ko na lang binlog yung aking mga pinamili kasi ganun din naman guys. Ang konti lang din naman. <laughs> Ayan. Dahil marami na kaming sari-sari store dito. Kaya ayan, konti na lang yung aking mga pinamili. Ayan. So ayun guys, hanggang dito na lang muna. See you in next vlog. Bye-bye.